Mismo si Marcos na hindi Maharlika ang kailangan namin, kundi pondo sa edukasyon, sa serbisyo, sa kalusugan, pabahay. Hindi kailangan ng mamamayan at ng kabataan ang Maharlika Fund, Marcos. Kaya nandito ngayon ang iba't ibang organisasyon ng kabataan sa buong N C R para ipakita ang ating galit at pagtutol sa polisiyang ito. Kaya bilang unang ating tagapagsalita, tinatawagan natin si Abby, ang Education and Research Officer ng Kabataan Party List.
Mahal! Huwag pahintulutan! Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan! Maharlika Investment Fund! Mga kasama, mga kababayan, meron akong babanggitin ng mga termino. Tapos sabihin na lang po natin kung naiintindihan ba natin o hindi, o hindi lang po mga kasama, mga kababayan. Una, ang unang salita, dividends. Alam niyo ba yan? Sa totoo lang, hindi, di ba? Pangalawang salita, common o preferred share.
Isang napakainit na umaga sa ating lahat na nandito. Andito ang mga kabataan at mamamayan para kondinahin ang planong pirmahan ang Maharlika Investment Fund ngayong araw ni Marcos. Kaya sino pa ba ang makakasama natin sa protestang ito, kundi ang tinagurian natin na Maria Maharlika!
Tinatawagan daw ang presensya ng tulad kong isang Maharlika dito sa pagtitipon na ito. Tiyak naman, no, nagpapakasaya ang mga kapwa ko Maharlika doon sa loob ng Malacanang ngayon na pinakikinabangan ang mga pera ninyo. Masaya kayo doon? Hindi! Ay, wala akong pakialam kung hindi kayo masaya doon! Dahil ako, si Maria Maharlika, kasama ang pinakamahusay at pinakabatugan na presidente na si Dato Bongbong Marcos, ang makakatuwa ko sa panggagacho, sa panloloko sa inyong lahat.
Ibasura! Maharlika Investment Fund! Ibasura! Nakakagigil na umaga! Tama! Dahil sa kabila ng panawagan ng mamamayan, maski nga ng mga eksperto, ng mga akademiko, ng mga ekonomista natin, pinili ni Marcos pirmahan ang F I F. Madalas sabihin nila pag ganitong magbe-breaking yan sa social media, Pilipinas, ang hirap mong mahalin.
Pero sa totoo, hindi po mahirap mahalin ang Pilipinas. Ang mahirap mahalin ay gobyernong nagpapahirap.